At itong ating paminta, dudurugin natin ng pinong-pino dahil buo siya. Nasa inyo yan, choices niyo kung gusto niyo yung buo o durog. Pwede rin. Pero ako yan, dapat durog siya para malasa. At ayan, nadikdik-dikdikin natin yung ating paminta. Durug-durugin natin siya ng pinong-pino. At ayan, after na durog natin yung ating paminta, ayan, lagyan natin dito sa ating mangkok. At lagyan natin siya ng asin. Ayan. Yung suka. Ayan, lagyan natin. Konti lang. Kung gusto niyo naman ng ano, konting ano, pangalan nito, sili. Ayan, lagyan nyo rin para maanghang yung daing. At ito, meron akong grater ito. Kasi gamitin ko itong grater na to guys. Ayan. Kapag magluluto ako ng mga spaghetti, yung maruya, ayan, ginigrate ko siyang ganyan ginagaya. At ayan, kagaya nito, gagayad natin sa pang ano natin, sa ating daing. Alam nyo guys, napakamura ng hasa-hasa. Yan ang pinakamurang <laughs> isda dito sa Saudi Arabia. Alam nyo. Yan ang lagi kong binibili. At yan ang binibili din ng kasama ko na nag-exit na rin, si Mol. Mol! <laughs> Shout out sa'yo, Mol. Yan ang lagi mong inuulam, yung hasa-hasa, di ba? <laughs> Niluluto mo siya ng may kamatis. Ano ba tawag dun? <laughs> Sarsyado. At sino ba naman na hindi bibili niyan kasi mura, masarap na, masustansya pa rin. Kasi nga, alam niyo naman ang isda, di ba? Nagsasawa-sawa na rin tayo sa mga manok-manok. Dapat in every week mag-isda tayo. At ito, para tumagal itong ano natin, ulam natin, na yung ganyan ginagawa ko guys.
Nasa inyo yan kung lalagyan ng asukal. Pag nilagyan nyo ng asukal kasi nagdidikit-dikit guys. Possible na madurog ang inyong isda. Kailangan asin lang. At kapag may sausawan kayo, lagyan nyo na lang din ng asukal kung gusto nyo. Ako hindi ko siya nilalagyan ng asukal. Ayan. So i-mix na natin guys. So all want to do is, ayan, ito yung hasa-hasa natin. I-ganyan lang natin siya para magkalasa siya. Kasi kung hindi nyo siyang gaganyan na isa-isa, wala siyang lasa pag pinrito nyo yan, di ba? So yan na guys. Ganyan lang. Tapal-tapal natin ganyan. Yung suka nyo, huwag nyo lalagyan ng ano ha, tubig kasi hindi siya maglalasa. Kailangan pure. Pure na suka. Ayan. Ganyan lang. Kung gusto nyo ibilad ito, gawin na daing talaga, maganda rin. Pero wala kasing araw eh. Tsaka walang time, walang oras. Lalo na kapag pumapasok tayo sa trabaho. Hindi naman pwedeng iwanan yung mga pusa, uunahan ka. <laughs> So ayan guys, ganyan lang yung paggawa ng ano, daing. Sa mga gustong matuto dyan <laughs> ng daing na masarap, yan, ganyan ang gawin nyo. Yan, panoorin nyo lang itong vlogs ko, matututo kayo sa pagluluto. Natutunan ko to doon sa kasamahan ko doon sa ano, sa accommodation namin noon. Ang sarap ng daing niya guys, parang ano, tocino. Nilagyan niya kasi ng ano, ng asukal. Tsaka binabad niya talaga. Para siyang tocino, ang sarap. Kaya ito, yan natin nakita ko yung tactic niya, yung pagluluto. Ginaya ko ngayon. So ganyan lang. Diba? Sa mga gustong masarap na ano, pwede nyo rin itong pang negosyo. Kung ano, kung pwede nyo ibilad, ayan, mas better. Ganyan. So ayan, bababad lang natin sa ganyan. Dapat hindi siya madugo. Ayan. Diba? Tapon nyo yung pinaghugasan nyo. So ayan, natapon ko na yung ano. Ilagay natin ulit dito sa ating Tupperware. Ayan, dahil meron na siyang sangkap. At yung suka niya, ayan, ibuhos nyo dito para mababad siya. Pero ito, ganyan lang siya guys.
Hayaan nyo lang siya ng mga 2 to 3 days. Ayan, pwede nyo na siyang iprito. May lasa na yan guys. Ganyan lang. Diba? Sa mga gustong makatipid, <laughs> kasi ito lang talaga ang pinakamura na isda dito sa Saudi Arabia. Kaya yan ang binibili ko. Alam nyo naman, <laughs> ang mahal ng bilihin dito. Lalo na kung di ka marunong magtipid-tipid, wala, walang mangyayari sa sahod dito. Kailangan talagang tipid-tipid. Ito, kailangan i-rep nyo to guys. Huwag nyo siyang hayaan na nakabulat-lat na ganyan. Babaho siya. Kailangan nakarep siya. Ayan, takpan nyo lang sa mga 2 to 3 days yan. Pwede nyo na siyang i-prito. Ayan. Ganyan lang. So, ayan. Sana meron kayong natutunan dito sa binlogs natin. Ayan guys. Ito yung hasa-hasa na daing. Hindi siya pwedeng ibilad dahil nga wala naman araw dito sa Saudi. Pwede naman ibilad kaso bantayan mo. <laughs> Kung may trabaho ka naman, wala kang oras. Hindi pwedeng ano. So, i-rep lang. 2 to 3 days yan pwede na. So, enjoy watching po. Pobreng Kapampangan sa mga gustong matuto. Salamat po.